Ganun lang yung mantra ko sa buhay talaga na hanggat kung kaya ko pa, kung na-afford ko pa, go. Kung hindi na-afford, edi magtipid, maghanap ng mas mura. Kasi imagine mo, titipirin ko yung sarili ko na ilang taon to prepare for my future, tapos masasagasaan na ako ng truck. Gago.
Go te, bilhin mo na yan. Alam ko naman gusto mo na yung bilhin eh. Bilis na. Babalik din naman yung pera sa'yo. Hindi babalik yung oras. Kaya gastusin mo na yan. Ubusin mo na yung pera mo ngayon. Tinutulungan mo rin ating economy. Oo. Kaya go. Bili na. Support kita. Tsaka ang bata-bata mo pa, sis. Go na.
Alam mo kung ako sa'yo, binibili ko na to. Hindi mo kailangan. Huwag mo isipin na hindi mo kailangan. Kailangan mo yan. Kakailanganin mo yan. Saka kailan ka bibili? Kapag kailangan mo na, eh i-deliver pa yon three days, eh di ang tagal. Darating, hindi mo na kailangan. Eh kung ino-order mo na ngayon, eh di na andyan na yan kapag kailangan mo na, di ba? Ano ba, mag-isip ka nga.